Tagmayong buntag kanatong tanan, mga ka ibigan kong mga magsasaka. So sa umagang ito, share ko lang po sa inyo, nagpapa-spray po tayo noon ng uh, insecticide na gold kasi may napapansin po tayong mga uh, pailang-ilang no na damage sa fruit shoot borer. So ito na po mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao sa napakagandang umaga kasi uh, kita natin ang recovery sa ating talong, parang hindi lang binagyo. So meron tayong dining twelve katao na nag-spray. So madali lang mga ka-farmers kasi marami sila, twelve sila. So isang drum, isang ano lang, uh, lodan lang. Kasi twelve sila, isang drum twelve knapsack lang. Tapos ang ating pa-sprayhan mga ka-farmers, uh, talong at saka uh, ampalaya. So nasa mga lima ka drum siguro mga ka-farmers ang mapapa-spray natin. So yun lang po, no? So yung pinapa-spray natin din mga ka-farmers ay gold lang at saka Green Acres. Ayan, so kita natin ang recovery sa ating talong. So sinabi ko sa inyo, parang hindi lang nabagyo. Oh. So wala na lang mga bungang malalaki na pwede nating i-harvest kasi natangay po siya mga ka-farmers sa uh, lakas ng hangin yung mga maliit na bulaklak. So after tayo na bagyo, tatlong beses lang na tayo din ay nakapag-harvest. Pero ngayon, marami na ang mga ganito kalaki na ating mga makikita. So mga six days, pwede na ito mai-harvest mga ka-farmers. Ayan o, sobrang ganda ng tingnan uli ang ating uh, nabagyong talong. Tapos napakadami ng bulaklak. So yun po mga ka-farmers. Yan, kita nyo mga ka-farmers, oh, mga bunga sunod-sunuran na at magkatabi lang. Yan. Hmm. Napakaganda po. So, ito sila nag-spray. Sobrang dami nila din mga ka-farmers na nag-spray. Ito si Wiwiw. Yan. Oh, halos lahat na li linya may tao mga ka-farmers kasi twelve po sila. Ha. Kaya nga sinabi ko sa inyo, isang lodan lang ang isang drum dahil twelve po sila.
So ulitin ko, insecticides po ang ating pinapa-spray din mga ka-farmers. Yung mura lang na insecticide, yung uh, gold. Yun lang ang gold na mura insecticide. <laughs> Kasi yung ibang pang shot borer kagaya ng Proclaim, Opti mga ka-farmers, Exalt, uh, Propea, sobrang mahal po mga ka-farmers. Pero napaka-epektibo. So share ko lang po sa inyo bakit nag-umpisa ako sa medyo mga generic na mga insecticide. Kasi pag malakas ang insecticide ang ating gagamitin mga ka-farmers, uh, <laughs> tapos wala na tayong pambili pagdating sa ng panahon, uh, bili lang tayo ng mura, yung mga generic ay hindi na tinatablan yung mga uh, insekto na yon. So mas maganda mag-umpisa sa hindi masyadong matapang na mga insecticide hanggang gumamit tayo ng matapang. Yun na po mga ka-farmers. Yun po ang maganda. Tapos alternate palagi sa mga insecticide na ating ginagamit. So sana po sa inyong lahat mga ka-farmers may natutunan po kayo, no, sa ating ina-upload ng video sa umagang ito. So yun lang po ang may share at maibahagi ko sa inyo na kung halimbawa ay may nakita kayong mga uh, white fly, mag-umpisa kayo sa mga hindi matapang na mga uh, insecticide. Tapos pag halimbawa ay uh, grabe na, yan, gagamitin yung mga pinakamatapang na mga insecticide para madali lang nating i-control ang mga insekto na yon. Okay, so sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta o panood sa ating video. Ako na po'y paalam. Bye-bye.